Hello! Welcome back to my YouTube channel. This is Angel Ordinario. So, andito po tayo ngayon sa may, yan, bukuhan po. Kumukuha kami ng isda. No? Kung dito sa probinsya, kailangan mo magtiyaga. Sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga. So, be patient lang. So, yun. Ito yung pangkuha natin ng isda. Ito ko lang. <laughs> Tapos, meron tayong earthworm. Ganon. Kung may tiyaga ka sa buhay, libre yung mga makukuha mo sa paligid mo ng pagkain. Yan, meron siyang ganyan. Kapag yung isda kumagat sa pain mo, gagalaw to, malalaman mo na nukan. Tapos, meron siyang ganito. Parang pampabigat. Tapos, dito mo ilalagay yung ano, yung earthworm. Ito. Then yun, nalagyan na natin yung earthworm. So, ilalagay na natin siya sa tubig. Yan, maghintay ka lang ng ilang minuto. Nagkakagat na din. Yan, kasama ko si Jonalyn Francisco. Tsaka yung si nanay ko.
A few moments later.
Oh, look. Diba? Uh-oh. May cat isa. And gumagawa siya ng paglalagyan ko. Okay na yan. Let's try another one. Tan tananan, diba? <laughs> Yan si nanay. Si Aris. Ay, kinuha ko, oh. Lumilipad. Ay, naggaganyan. Ay. Si Jingjing.
Kami, Kuyang Juma.
Yung tagalagay. Dun, oh, sa ano. Yan, oh. Pwede pa kaya yung ano? Pwede pa yan? Okay, lagyan natin ulit. Paps. Kinakagat, kinakagat na. Lulubog ka na ba? Oh, okay na ba? Tinatakbo niya, tinatakbo niya, tinatakbo niya, tinatakbo. Oops! Diba? We got another one.
And tinatakbo niya na, tinatakbo niya na. Tinatakbo niya na. Nilalangoy, I mean. Oh, nabitawan. Kasi kumapit. It's sabi ng isda. Wait a minute. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Diba? Yes, of course, our pain, the earthworm. Then, lagay-lagay yung sima. Sima yan yung hook. Parang hook. Hook naman talaga. Then, lalagay. Tapos si Jingjing, may nakuhang isa. And pagkalagay niya ng ganun. Then, gotcha. Ready na.
One eternity later.
Ito, may gumagapang pa na isa. Kanino yan, oh? Yun, oh.
Nakatakas.